Alright, welcome back sa ating um, The Beast Driving Mode Part 2 And I'm gonna show you kung gaano kalupit si Beast pagdating sa kalsada Watch and learn So, ang gagawin ko natin, simple lang, no? um, nasa likod po tayo na itong Avanza na to para maunahan natin siya kailangan makakita tayo ng konting siwang lang siwang and kung no? at tapos didikit natin siya ng konti sa kanan tapos tatakutin natin sa ng konti para nando na siya sa likod now kapag tuloy tuloy pwede naman nating um, i-diretso pa dito ang importante lang no? uh, dapat lagi tayong nauunahan. <laughs> so Pagdating sa mga traffic na ganito tas kakaliwa lahat Siyempre may mga police dyan So igigit-git natin ng konti Para Makakaliwa tayo Pero magsistay tayo sa outer Most lane Just to make sure Na smooth Yung tatakbuhan natin And then uh, Make sure na laig ang tumitingin ahit. So huwag mong titingnan yun nasa harap masyado kasi eh, hindi mo naman alam kung magta-traffic ba dun sa lane niya. Eh. So in this case, um, medyo maluwag dun sa kaliwa pero nasa kanan tayo. No? So lilipat tayo sa may kaliwa banda. And medyo nagta-traffic katulad nga ng sinasabi ko. Pag-traffic, wala kang magagawa kundi mag -intay. Right? So after natin malampasan ng traffic na to, we'll be right back. So nakalusot na tayo sa traffic and we're back. Hanapin natin ang pinang na paraan para makatawid. Now, sinabi natin beast mode. As in, beast mode talaga. <laughs> Pero, walang ano eh. Um, walang nagpaprovoke kay beast ngayon. So, medyo peaceful driving si Beast. Pero, once na may nag-cut, katulad nito, di ba, hindi siya pwedeng umuna kay Beast. Hanggang doon lang siya sa likod. Kahit pajero pa siya. No? So, hanggang doon lang siya, susunod sila. And, medyo traffic ulit. So, ang gagawin natin, lalampasan muna natin tong traffic na to. <laughs> inunahan tayo. Yun. Ibig sabihin, pinurovoke niya tayo. Nakita niya yung TXS na yun. Gigit-gitin natin yun. Nang malugit. Kasi hindi niya tayo pinagbigyan. And I'm gonna make sure he's gonna bleed. <laughs> so, nakita siya, no? So, yan yun. Yan yun. Yan yun, taxi nagigit gitin natin. At, bago tayo umabot sa mga billboard na yun, na bad trip na siya. And that's a guarantee. <laughs> so, medyo traffic pa, no? We'll be right back. sila naharangan sila papasok natin dito tapos ang gagawin natin simple lang o babanggay na niya si ano si kuya yari sa akin hindi dito siya yan <laughs> tinan mo, mo may gustong, gusto gusto sumingit Bakit? Hindi ako Ha? Bakit? May problema ka? Nagigit-git ka nga. Eh, nagigit-git naman tayo. May problema ka? Ano ba, ano ba problema gusto mo? Ikaw, anong problema gusto mo? Ikaw bumababa eh. Inano eh, ko lang to kasi nanggigit-git ka. Tumaba ka na sa mirror. Eh, di dyan ka sa gilid. Tumaba ka sa mirror. Di mo nakita. Eh. Diretso ka lang eh. Madrive damage? Hindi naman tama. Hindi Matatama ka na nga eh. Oh. Ano problema no mo? Ano problema mo. No mo. No mo. No mo. No mo? Sila sabi ko lang kung nanggigit git Kaya tumatama ka na sa Admiral. Hindi ka ano eh. Anong gusto mo? Ano ah. gusto mo? Ikaw, anong gusto mo? Ikaw! Kung ano gusto mo? No. Ikaw. Hello. Hello. Ay, anong gusto mo? No? Ikaw! Ikaw, kung anong gusto mo? No, okay. Dito, eh. dito na! Ay, gusto ko git gitin ka. Hindi nga, kung anong gusto mo? Oh. Hindi ka pa uminto, diretsyo ka lang. Anong ba gusto mong problema dito? Ikaw! Ano, sige, bumaba ka. May problema tayo. Oh, may problema ka? Oo! Anong problema mo? Ikaw kung anong gusto mo! Palabasin natin kung anong problema mo! Ay hindi, ikaw nga eh! Ikaw nga tinatanong ko kung anong problema! mo! matapat ka tumama ka lang, di ka pa rin na ikaw nga kung may problema! May problema ka ako! Wala akong problema ako! Nakagit-git lang ako! Kaya nga tayo eh! Oh, ano? Mahayos ka! Mahayos ako! Well, ikaw na wala sa Ikaw ang matapang! Putang ay na! Oo! Oh. Pura po rin! Ano ka? ba So ganun po, ganun po magalit si Beast, no? So nakita niyo po kung gaano kainit yung ulo nila. Di diba? Tapos <laughs> simple yung simple lang. Tayo, lagi tayong cool. Kaya ang ganda lang sila. Pag sumunod sila, yari sila sa akin. <laughs> Di diba? <laughs> so sa pagdating sa mga ganyan, sisiguraduhin ko sa inyo nakita nyo sa mukha niya, nanginginig sa takot, di ba? <laughs> Pero tayo, syempre cool lang tayo. Dapat, pag nasa kalsada ka, kang cool. Pag hindi ka magaling sumingit, huwag ka mababad trip. Kasi pag ako nasingitan ako, hindi ako bad trip. Pero siya, wala siyang magagawa. Tumama yung side mirror, parang namatay yung anak niya eh. <laughs> So, nandito na po tayo. And that's part two.